Amin din itong nakakapa. Sasagarin, normal lang madapa, kunin para sa amin nakahaing may mapapala. Tanaw na din, kahit malayo pa, habang tinutodo amin din itong nakakapa. Sasagarin, normal lang madapa, kunin para sa amin nakahaing may mapapala.
Dami ko pang misyon, gusto ko lamang makapanik, yeah, yeah. Sa ngayon bumalik, pwede kang tumanaw pero di na maibabalik. Araw-araw ay nasasabik, katapusan ay nalalapit. Usad ka pa, usog ka dyan, pareho lang tayo naghahapit. Tanaw sa langit mula dun sa ulap, di mo nakita. Nung nagsumikap, nagsilapitan, daming dumayo para makita, pinaghirapan, daming dilubyo, nasa aking ulo. Yeah, pilit pinaalis, nais sagipin ang sariling nais, sagipin ang mundo ko nabati. Ngunit kailangan unahin na mapalayo ako sa tukso. Ang daming umarang, pumigil na maitanim ko ang aking buto. Buti hindi nakinig, tuloy lang ako sa kiyugto. Yeah.
Saan ka man dalhin, laging paa sa lupa. Alam mo makukuha, tinatanaw mo muna. Saan ka man dalhin, puso ang magkukusa, utak ang magtutulak, gawin ang walang duga. Tanaw na din, kahit malayo pa, habang tinutodo amin din itong nakakapa. Sasagarin, normal lang madapa, kunin para sa amin nakahaing may mapapala. Tanaw na din, kahit malayo pa, habang tinutodo amin din itong nakakapa. Sasagarin, normal lang madapa, kunin para sa amin nakahaing may mapapala.
Mula pa kahapon.
Tanaw na din, kahit malayo pa, habang tinutodo amin din itong nakakapa.
Schedule mula pa kahapon.
Sasagarin, normal lang madapa, kunin para sa amin nakahaing may mapapala.
Bitin yung twenty-four hours, man. Sagada na to, man.
Tanaw na din, kahit malayo pa, habang tinutodo.
Patay kung patay.